Ayan, good morning mga kasari. Ngayon ay September four na. Ayan, September four na mga kasari. Ang bilis ng, ng araw. Tsaka oras, ayan, twelve thirty-five na. Ayan. Namili na naman ang asawa ko ng maaga para ano, may pang-stock na ulit tayo. Ayan, ang bilis talaga ng araw. four na agad, no? Ito, isang box na. Isang box na ano to, tatay?
Ayan ka na naman. Ayan ka na naman. Ayan ka na naman.
Tatay, ano isang box to?
Young pork yan.
Young pork. Ayan, ito young pork. Tapos ito, halo-halo.
Ah, yelo lang kailangan yan. Saka gatas.
<laughs> Yelo na lang kailangan tsaka gatas. Ayan.
Halo-halo.
Halo-halo to kasi nakatali ng ganyan eh. Tapos, ayan.
Ito, isang halo-halo pa rin.
Halo-halo din. Yung sa taas na yan. Tapos, tig isang box na regular. At saka jumbo na pure foods.
Jam tea.
Ayan, halo siomay.
Na.
Siomay. Naubos ba yung mga hotdog natin?
Meron na.
Ay, meron pa rin.
Ubus man yan. Ano?
Meron pa rin palang natirang hotdog. Mabili ba kahapon? Ay, yelo ko oh, sa taas, sa baba pa lang yung nag, ano. Ayan, bagong lagay na yung mga skinless dyan, mga longganisa. Skinless.
Lagyan natin dyan. O, ikaw na magamagan ko dyan.
Ay, teka muna. Ilan ba ito?
Ayan. Lagyan mo muna dyan para.
Ito, lagayan ko to ng yelo. Nilalagyan mo ng, ano.
Mamaya na yan. Mamaya na iayos yan. Ayan. Lagyan mo na yan. Ito pa.
Ito ay siomay. Konting siomay lang.
Wala eh. Wala namang ano eh. Wala namang delivery yung kuha lang ako ng pambakta ko.
Nag-order ka na ng ano, promit.
Pang ano yun? Bukas na yun.
Pangbukas nga.
Hmm. Ayan. Ayan. Yan, ibabaw mo yan. Yan. Sarap ko dyan.
Nagbibideo lang ako na pag-utusan pa.
Huwag mo na Tanggalin mo muna. Yan, ganyan. Tanggalin mo na para mo.
Ayan, skinless na pam Pampanga. Ayan, ayan yung natirang hotdog. Ang dami natira tatay na hotdog.
Konti lang yan. Kinapos pa nga ako.
Ah, kinapos ka pa ba?
Konti lang yan.
Ah, akala ko madaming natira kasi ano eh. Ah, bago na pala yung ano na yan, yung putlong na yan.
Hindi, hindi naman. Yan ang mabago. Tender juice yung ano.
Ah, yung sa...
Tender juice yung naubos.
Ay, oo nga, no. Yan pala yung naubos. Ayan, halo-halo. Ayan.
Yan, nakaref na yung ano namin, chilyo. <laughs> Para pagka kailangan, eh, nandyan na agad. Hindi na maghahanap. Ayan, oh, frozen talaga siya. O, diba? Hindi ko yan in-advertise yung Pure Foods, pero ano lang yan. Yan kasi ay aming paninda.
Kumain na kayong dalawa.
Not for advertising. Ayan, regular. Isang box na regular. Kaya ano talaga tatay, no? Talagang kulang yung lagayan mo dyan. Hindi magkasya. Kulang. Yun, tapos jumbo.
Ito tsaka din naman yan.
Isang box na jumbo. Ayan. Ilang, ilang bag ba yan sa isang box tatay?
Dose.
Dose lang. Tamang ayos yan tatay. Ah. Ayan. Malaking tulong pa rin to sa amin yung rep na ito kahit na siya ay antique na. Luma na. Kahit siya ay luma na. Ayan. Pag hindi nagkasya, ayan, dun sa kabila. Ayan. Bumili na rin ng tosino kanina. Dalawa lang kinuha mong tosino.
Oh.
Ayan, meron tayong, ano, umorder ako ng isang box na fries. French fries. Kaninang umaga yung dumating.
Ay, oh.
Pag french fries, ako yung umorder. Kasi dinideliver naman yun dito. Ayan. Ay, yung halo-halo natin ulit. Halo-halo. Tsura ng asawa ko. Yung damit niya, nakarating ng palengke. <laughs>
Ito parang parang hindi halatang mukhang pulubi.
Ganyan ang damit. Kasi kung sa, mukhang pulubi daw siya.
Hindi pulubi.
Okay lang yan. Ang importante, malinis ang damit, hindi mabaho. Ang importante, bagong laba. Nilabhan natin. Ayan. Ayan yung bago ang iaano para para yung luma, yun ang maibibigay. Mga naunang in-order.
Nakakuha ka ng kalahati, kalahating, kalahating tosino.
Oh, nabigay ko na kay ano, kay Connie.
Mm. Mabili yung ano na yan, cheese dog na yan, tatay, no?
Hmm.
Yung C D O na yan. May ibang bata siguro talaga yun ang gusto.
Mas mura kasi yan kaysa sa Locos.
Ay, ang bingo na yan, hindi ko pa natitikman.
Ay, medyo eh, Ilocos lang naman yun. Huwag mo nang ano. Locos yan, Locos.
Mm.
Mura pa.
Tosino. Ayan, yan ang una nating maibigay kay Tomer. Matagal pa naman expiration nito. Mga matatagal pa mga expiration ng mga ganito. Ayan, August twenty twenty-four. August.
Ayan. Huwag. Sige, lalagay ko dyan.
Ah, sisig.
Katabi, katabi, katabi ni,
Ayan, may bacon na. Pwede na tayo mag-carbonara.
katabi ni ano kanina eh. Katabi ni Tesoy kanina dyan. Ha? Tulog nga yun eh. Katabi ni Tesoy kanina yun eh.
Ay, kukurat-kurat ko dyan.
Wala, kurap-kurap.
Hmm.
Kumain lang yung ano, chips lang.
Pwede na tayo mag-carbonara. May, may ano na, may, may ham.
Wala ko dyan. Meron!
May ham, tatay.
Hmm, may isang loop.
<laughs> Isang loop.
May isang loop dyan.
Walang C D O na ano, yung ano.
Mamaya pa eh.
Dami dito.
Grabe.
Mamaya pa yun, mamaya.
Paano tayo maluto ng merienda niyan?
Kinain mo na kaya doon yung ano?
Oo.
Yung ano doon? Kinain mo na?
Hmm. Hmm.
May lasa pa pala pag medyo sunog, no?
Parang oo.
Diba?
Yung pork. Yung pork tocino. Ayan, madami na tayo mga box. Paglalagyan din yan mamaya pagka sa mga order ng tuno. Ayan. Ito ang young pork. Labo ng mata ko talaga eh. Ah, ano ito? May. Ah, May ba ito? May twenty twenty-four. May twenty-five, twenty twenty-four.
Sunog lang.